Tosi Brandon, asan ka? Tara na, Tosi Brandon, padyak na.
Magandang araw po sa ating lahat. Muli inyo napapanood si Noboy. <clears throat> Pasensya na, medyo may naipit sa lalamunan ko. <laughs> Ayan, bale, ito mapapansin nyo ah. Ayan o. Napakainit. Hindi naman ako naiinitan. Sakto lang sa akin to kasi dominant sa katawan ko yung mainit na temperatura. Kaya immune ako sa init. Sa ngayon kasi, today is April 2. Yan. Ito, kasalukuyan akong pumapadyak. Yan. Papuntang eskwelahan. Pero alam nyo, ito talaga yung parang nakakamiss na na eksena or kaganapan sa buhay na na mamimiss mo. Alam mo yung tirik na tirik na si Haring Araw, pero yung oras napakaaga pa lang. Pero ang alam mo, parang ano na rin, tanghali na. Kasi bakasyon na eh. Nasa ako na tayo, summer season. Yung tutuusin, dapat yung gising mo na maaga, akala mo, yung gising mo, parang sa tingin mo, parang late na late na. Kaya na gumigising ng mga bata, alas 4 or alas 5. Kasi mararamdaman mo na yung init. Lalo na dito sa region namin, sa Region 2. Yan. Shout out sa lahat ng mga taga Region 2! Yan. Pero anyway, ganyan po talaga, klima po talaga yan. Nangyayari talaga yan. At, <coughs> sorry, naubo pa ako. Yan. At yun na nga. Basta ang importante, mag-ingat-ingat po tayong lahat. Yan. At huwag niyong kakalimutan na uminom po ng maraming tubig, lalo na po sa may mga hindi po gaano malakas yung pangangatawan nila sa tag-init. Yan. Kung kailangan niyo pong magdala ng mga payong, sombrero, or kung ano man na panangga nyo sa sikat ng araw, sige, magdala lang po kayo. Mga vitamins ninyo, yan. Inumin nyo lang. Para hindi nyo mapabayaan ang inyong mga kalusugan. Yan. Isang payo po mula sa inyo pong kaibigan na si Noboy. Si Noboy Padyak. Yan.
Kaya ito na, kaya ngayon, yan po yung mga paalala ko po para sa inyo. At ito, saluhin na po ang padyak papunta sa aking eskwelahan. Sa aking eskwelahan. Sa aming eskwelahan pala. Tara po para matuto, para maglingap pa ng mga panibagong kaalaman. At punuin natin ang ating isipan ng maraming kaalaman at pagkatuto sa buhay at sa edukasyon. Yan. Dahil napakahalaga po niyan para sa atin. Ito, nag-enjoy-enjoy lang ako. Ako pumapadyak na, ano, na pumapasok sa aming paaralan. Kahit na pagdating ko doon, pawis na pawis, tagatak ng pawis, sige lang. Diretso lang, padyak lang tayo. Sa totoo lang, napakasayang pumadyak na ano, na tawag dito, na kahit na ganun yung nangyayari, yan. Pumapasok, pumapadyak, kahit late, taktak ng pawis, okay lang, punta lang, pasok lang. Huwag mong titignan yung dahilan na hihinto ka sa pagpasok. Tignan mo yung dahilan kung bakit ka magpapatuloy. Ganun tayo. Okay? Okay, sa lahat po pala ng mga ano, ng mga nagre-request dyan na gusto daw makita yung speed ko sa pagbibisikleta. Okay. Sa totoo lang po, di naman ako kabilis sa magbisikleta. Ayan. Pero para mas ma-motivate po ako, baka naman po may mag-sponsor po ng ano dyan. Ng, ano dito? Speedometer. Ano? Lights pa lang po yan dyan. So baka meron pong pwedeng pwede pong ano, magkuha ng speedometer. Baka lang naman po meron. Ayan. So, yun lamang po. At hoping may mag-PM. Idol, sa akin yung speedometer mo. Tapos, yan. Okay, yun lamang po sa video na ito. And thank you so much po sa lahat po ng patuloy na sumusuporta at sumusubaybay sa akin, sa panonood niyo sa akin. Thank you so much po. And God bless po sa ating lahat.